Yun guys, so ayun po. Ah, meron tayong konting uh, uh, papasalamat o regalo sa kasakasama natin na ano, nagfa-farming guys. So yun po. Uh, konting bagay, konting uh, simpleng kan papasalamat at saka give back sa mga kan natin, sa mga kasakasama natin sa farm. Kasi sabi ko nga eh hindi natin magagawang mag-farming o gawin yung mga bagay sa pagpa-farming kung wala tayong mga kasakasamang may malasakit din sa atin at uh, willing tayong samahan kahit uh, mahirap minsan yung yung trabaho o sunod-sunod o biglaan. Andyan sila lagi handang sumama sa atin at sasamahan tayong uh, magsakripisyo at gawin din yung mga bagay-bagay. So ito po, uh, Merry Christmas sa ating lahat at uh, simpleng kwan lang po. At mm, may mga gusto pa sana tayong kwan, uh, uh, bigyan din, kaso lang medyo kwan. Uh, sa ngayon uh, meron lang tayong tinapos guys at uh, thankful at uh, pasalamat tayo. Bawi tayo sa mga iba nating kasama kasi uh, meron tayong, sabi ko nga, uh, sabi nga sa Ilocano, hindi naman isang araw, kumbaga bawi tayo next na mga pagkakataon, yung mga kasama din natin, yung mga mula umpisa na nag uh, kwan tayo, nag-farming tayo. So yun guys, maraming salamat. Merry Christmas, enjoy po, happy holidays, God bless sa atin lahat.